Sarap na ulan pag maulan. Ulam, mga kalodi, pag maulan. Sarsyado na yung tinapang tulingan, pinirito ko. Lagyan ko ng malunggay, itlog, siling labuyo, kamatis, bawang, sibuyas. Oh. Ulam ng masarap. Maulan. Umulo, gutom na ako ah. Ano, ang tulingan, oh, tulingan. Ano yan? Hanggang sahod na yan. Hanggang sahod. Timpla-timpla lang uli. Sarsyado.